Saan ang room ko sa Civil Service Exam? Saan ba ako mag-i-exam? So para po sa mga hindi pa alam kung saang paaralan sila maa-assign or kung saang paaralan kayo mag-i-exam para sa Civil Service Exam. So ngayong March two thousand twenty-five na examination ay open na po ang ONSA website para makita nyo po kung saang paaralan po kayo mag-i-exam. So in this video, ituturo natin paano, paano ba gamitin ang ONSA or yung tinatawag na Online Notice of School Assignment. So syempre, ang pinakauna ninyong gawin ay magtungo muna kayo, mag-open kayo ng browser, uh, Google, Mozilla Firefox, depende kung nasaan kayo, kung naka-laptop kayo. O pwede rin kahit sa mobile phone, i-open nyo lamang ang inyong Google Chrome at syempre i-type nyo lamang ang ONSA. So pwedeng ganyan na yung i-type nyo, ONSA Civil Service Exam, ganun. Kahit mga clue lang, makikita nyo kaagad yan. So kahit walang link, marami kasi yung humihingi ng link sa ating Facebook page. So hindi po tayo nagpo-post ng link kasi baka, um, ma-violation tayo ni Meta. Kaya napakasimple lang naman i-type. So i-type nyo lang ang ONSA Civil Service Exam, tapos i-click ninyo ang OK. Makikita nyo na ito. So ito yung Civil Service Commission, ito yung official website ng Civil Service Commission. At makikita po ninyo itong ONSA. So i-click po ninyo yan. So again, available na. Dapat alam nyo na kung saang paaralan kayo mag-i-exam ngayong March two thousand twenty-five. So kung napanood nyo ang video na to pagkatapos ng March two thousand twenty-five, yung mga mag-i-exam naman sa August at sa susunod pa ng mga taon, kung wala tayong bagong video dito sa ating YouTube channel ay parehas pa rin po ang proseso ng pag-check ng school assignment or kung saan ka mag-i-exam para sa Civil Service Exam. So ito na yung lalabas. Kahit sa mobile phone, parehas lang. So ito na yung lalabas. Makikita po ninyo, meron dito, pi-fill upan ninyo ang last name. So isulat ninyo ang inyong apelyido. Dito naman ang first name. So ito yung inyong unang pangalan. So meron pa yung example sa itaas ha. Example, De La Cruz Juan Antonio. Ayan. Tapos, extended name kung mayroon kayong junior, senior. Kung wala, huwag nang lagyan yan. Sa middle initial, tandaan na middle initial lamang ang isulat. Tapos, marami nagkakamali dito. Huwag pong lagyan ng tuldok ang inyong middle initial. Kung walang middle initial, just leave it blank or huwag lang itong fill upan. Tapos, date of birth. So, dito ang iyong petsa ng iyong kapanganakan. Dapat ay i-follow mo rin ang example na nasa itaas kung saan mauuna ang buwan. Tapos, slash. So, halimbawa, ang iyong birthday ay January. So, dapat zero one.
zero one, tapos automatic na nga pala ang slash na lalabas. So halimbawa, ang iyong birthday ay January twenty. So zero one twenty, tapos nineteen ninety-four. Ayan. So mauuna ang, ang buwan, tapos ang petsa, tapos ang taon. I-follow ang mga format para madali makita ang pangalan. Tapos dito, select date of examination. So kung i-click mo yan, ayan, ito pa lang ang makikita sa ngayon dahil ito ang susunod na exam. March two, two thousand twenty-five. So i-click mo yan. Tapos dito, type of examination. So makikita mo dito, kung i-click mo yan, makikita mo ang dalawang pagpipilian. Kung ikaw ay professional level ang iyong in-applyan, so professional level ang piliin. Kung sub-prof, sub-prof. Tapos dito sa C S C office, so dito kung anong region ka na belong. Halimbawa, kung ikaw ay taga Cebu, so region seven. So dapat alam mo po yan. Kung hindi mo alam, so napakadali lang namang i-google. I-search mo lang kung anong region ang inyong lugar. Tapos, pagkatapos mong lagyan lahat ng to, i-click mo itong maliit na box dito. Ayan, dapat maklik mo yan bago mo maklik itong word na submit. Tingnan nyo, naka-blurred ang submit, hindi siya pwedeng i-click kung hindi ninyo i-click itong maliit na box sa pinakadulo. So, pagkatapos niyan, pagka-submit ninyo yan, makikita nyo na kaagad kung saang paaralan or kung saang testing centers kayo mag-i-exam ngayong March two, two thousand twenty-five. So, hindi na natin maipapakita dahil tapos na po tayo mag-exam. I am a civil service passer in professional level. Kaya dapat, kaya hindi na tayo makapag-submit niyan, hindi na maki-, hindi na makikita <laughs> yung pangalan natin dahil hindi naman po tayo registered. So again, pagka-submit nyo yan, makikita nyo na kaagad ang inyong paaralan. So kung wala naman, bisitahin po ninyo ang inyong Facebook, ang Facebook page ng Civil Service sa inyong lugar kung sakaling hindi po ninyo makita ang inyong paaralan gamit ang ONSA. Dahil baka po doon sa kanilang Facebook page ay meron po silang posting kung saan mag-i-exam. So guys, paki-follow na rin po ang ating Facebook page. Meron tayong bagong Facebook page na Civil Service Re- Quick Review. Marami po kayong matutunan doon sa mathematics. And good luck everyone for sa lahat ng mag-i-exam ngayong March two, two thousand twenty-five, and always pray bago mag-exam. And I also advise na bisitahin ang inyong paaralan bago ang day of examination para alam niyo na kung paano ang pagpunta doon.